Hello! Hello, hello, hello. Kumusta kayo? Nandito na naman tayo sa ating bagong vlog. At kung bago ka pa lang dito sa aking channel, huwag kalimutan i-subscribe yung ating YouTube channel, ELLYTV. At pindutin ang notification bell para updated kayo sa aking mga i-upload na mga bagong video. Ano ba ang ating mga pag-usapan? Ang dami nating pag-usapan. Ito ay patungkol dito sa impeachment ng ating pangalawang pangulo. Ang impeachment na para sa akin ay illegal at garbage, garbage impeachment. Ito para sa akin. Kasi hindi ito dumaan sa legal na proseso dahil merong naunang tatlong impeachment na hindi nag-proceed dahil siguro sa hindi ito strong, walang ano na basihan. So doon sila sa pang-apat lumundag. Lumundag sila doon sa pang-apat na impeachment complaint. Hindi nila giano yung una at pangalawa at pangatlo. Illegal yun. Bawal yun. Kasi isang beses lang mag ano ng impeachment complaint sa isang taon. O di ba? Ano ang nangyari? Ito na nga. Nagbotohan na yung mga senador at napagdesisyonan ng 18 na mga senador na ibalik, <clears throat> return to sender ang impeachment complaint dahil nga ay questionable. At yung pang-apat na complaint na yan ay giano na yan, gi-question na yan ni Vice President Sara Duterte doon sa korte. Dahil nga merong nauna na tatlo. Bakit hindi yon ang ipinasa nila sa Senado yung unang impeachment? Ha? Yung una at tatlo, hindi binigay o hindi ipinasa doon sa House Speaker. Dahil inantay pa nung ano nila dyan sa Congress. Inantay pa yung pang-apat. At yung pang-apat ang nadesisyonan nila na ipasa sa Senado. Dahil yun ang pang-apat na yun, yun ang pinirmahan ng mga congressman na sabi ni Congressman Tiangco na merong bayad or kapalit yung mga budget na milyon-milyon na proyekto di umano. O ngayon, binalik doon sa Kongreso yung impeachment na yan. Anong mangyari? Ano ang mangyari na sa ano na yan? Maraming nagbigay ng kanilang mga opinion, mga abogado at mga hindi abogado na kaya namang kumbaga mag-analyze sa mga pangyayaring ito, no? So dito ninyo makikita guys na merong numero ang ating Vice Presidente dyan sa Senado. Oh, di ba? Astig. Astig. Kita ninyo <laughs> si Robin Padilla at si Joel Villanueva, muntik nang nagsuntukan. <laughs> Grabe yun. Pag pa-relax-relax lang si Binoy, pag ganon-ganon lang. Oh, pero alam nyo guys, yan si Robin. Ay nako, huwag niya talagang subukan yan. Nagsuntukan nga yan sila ni Richard Gomez noon eh. Oh, naalala ninyo yun? Nako, maliit pa naman yan si Joel Villanueva. Pero parang pare-pareho lang sila kalaki, no? Pero parang matangkad si Binoy kay <laughs> Joel eh. Nagpainom si Joel Villanueva ng tubig. <laughs> Diyos kong mahabagin. So, <clears throat> ang galing, no? Ang galing ni Senator Cayetano at ni Bato, Bong Go, si Imee. No, nagsalita din si Imee. Napurnada tuloy si Risa Hontiveros. Alam niyo, mahirap kalabanin yan si Imee kasi kapatid ng <laughs> presidente yan eh. Oh, di ba? Kung ang ibang senador ay maisi-isi lang ni Risa Hontiveros, si Imee hindi niya basta-basta maano yan kasi kapatid ni Bongbong <laughs> yan. Kapatid ng presidente yan. Eh, parang merong kapatid si Risa or kamag-anak ni Risa ay nasa gobyerno din, di ba? Binigyan ng trabaho ng administrasyon ni Marcos.
So itong mga dilawan, nag-iiyakan. Nag-iiyakan sila ngayon. Hindi nila matanggap-tanggap itong pagbalik doon sa Kongreso netong impeachment. Ah? Sa tingin ninyo, matuloy pa ba ito? Pero sabi ni Bato, parang ganon-ganon na rin yun. Yung dismissal at saka itong pagbalik doon sa Congress ay pwedeng madismiss ito, pwedeng mapunta sa 20th Congress. Yun ang aabangan natin. Kasi ito, i-ano nila yan, kasi patingnan sa kanila yan, kung basahin ninyo yung complaint ninyo, kung wala bang problema yan. Kasi questionable. Question niya ng Vice Presidente yung complaint na yan. Kasi nga mayroong nauna na complaint, impeachment complaint na hindi ninyo inaksyonan. Hindi pinasa sa Senado yung una at pangalawa, pangatlo, may pangatlo pa. So yung pang-apat, yun ang pinasa nila. Ha? Ibawal pala yun. Illegal daw yun. Yung ganun. Kasi nga isang impeachment lang dapat ang sa isang taon. Oh, ngayon, sa June 30 ay bago na ang mga congressman. Meron man sigurong mga datihan dyan, pero meron mga bagong papasok. Yung mga bagong nahalal na mga congressman yung nanalo noong eleksyon. Pati sa Senado, ganun din. Merong bagong 12 na papasok. Pero mga datihan na rin yan ng mga senador. Ang bago lang dyan nakapasok ay si Senador Rodante Marcoleta. Kasi yung ilan dyan, mga ano naman yan, mga datihan naman yung senador, no? Sino ba ang mga nanalo? Rodante Marcoleta, Bong Go, Bato, Imee, Camille, Sotto, Lapid, Tulfo, sino pa? Sino pa? Cayetano, sino pang tatlo? Sino pang tatlo? Basta 12. Kalimutan ko na tuloy yung tatlo. So, Bam Aquino, Kiko Pangilinan, Sino pang isa? Paalala niyo sa akin. May isa pa. 12. So, ito yung mga bago, no? Ito yung mga bagong senador na maidagdag doon sa dati. Yan si Koko Pimentel, wala na yan. Kasi graduate na, no? Si Binay, hindi nanalo, no? So yung lima na bumoto na ayaw nila na ibalik sa Kongreso, yung dalawa na yan, wala na yan sa 28th Congress. Wala na yan yung dalawa. Oh. So ang matira na lang, si Gatchalian, si Risa Hontiveros, sino pa yung isa na bumoto? Lima sila eh. Ah, si Grespo. Yan, tatlo sila nandyan pa yan. Yung dalawa wala na yan, no? So yan, tandaan ninyo guys ha, sa 2028, pagtatakbo yung mga ito. Ito si Risa, tatakbo ito eh. Nagpahiwatig na ito na tatakbo pagkapangulo. Ha? Kaya gusto nila talaga mawala si Inday Sara kasi hindi talaga nila kakayanin si Inday Sara. Sa gupit pa lang ni Inday Sara, hindi na <laughs> nila kakayanin. <laughs> Di ba? Eh ano na yung bloodbath? Ano na yung bloodbath natin? Ah, ito na ba ito? Ito na ba dito ang umpisa ng bloodbath? Nako, marami pa namang excited sa bloodbath. Ngayon, parang hindi na matuloy itong bloodbath na ito. Ah, abangan natin ito guys. Oh, o si Trililing nananawagan ng people power. Diyos ko. Ah, ano? Mag-people power kayo? Ano to? Presidente ba ito? Ah? Kung mag-people power kayo, si Bongbong Marcos ang palayasin ninyo. Hindi si Vice President. Mga ito. Oh, yung mga DDS ang nag-rally dahil dito sa ginawa nila kay Tatay Digong, kakasuhan agad. Kakasuhan agad ng sedisyon. Ah, pati yung mga ano, tingnan ninyo yung si Ka Eric nasa ibang bansa na, si Lorraine Badoy nasa ibang bansa na dahil hinahabol ng gobyerno. Oh, si Harry Roque. Nako, sa inyo. Ayun oh. Si Trililing, kasuhan ninyo yan. Bakit nananawagan ng werpa yan? Ah, <laughs> dahil lang ibinalik yung Ibinalik yung impeachment doon sa Kongreso para matingnan nila kung tama ba yung ano, kasi pabilis-bilisan nila pinasa yan. Kasi sabi ni Attorney Vic Rodriguez, kailangan mo ng panahon yan, babasahin mo, pag-aralan mo bago mo ipasa sa Senado yan. Pero sa kanila, isang oras lang, ilang oras lang yun, isang araw lang yun. Pinadali-dali nila pinasa kasi patapos na yung Senado. Oh. Tapos nang nadili, nagrereklamo sila. Sila naman nagdili nun. Oh. Kasi hindi nila pinasa agad yung una, pangalawa at pangatlo. O, di ba? Tapos sisihin ang Senado. So ngayon, pag-aralan ninyong maayos yun. Impeachment ninyo na yan. Saka ninyo ipasa balik sa Senado yan. Kapag pinag-aralan na ninyo ng mabuti yan. Tama ba yung impeachment ninyo na yan? Oh. So, yun lang guys ang ating update. Abangan natin ang susunod. Kung ano ang mga <laughs> susunod pang mangyayari sa ano na ito. Pero, wala yan. Wala na yung impeachment na yan. Kahit aabot pa tayo sa trial. Kahit aabot pa tayo sa trial, mamalala. Mas malala ang debatihan pag nasa 20th Congress na tayo kasi nandyan na si Attorney Rodante Marcoleta. Na isa na nagtanggol sa ating Vice Presidente doon sa Kongreso. O, di ba? So, <laughs> yan ang kaabang-abang kung aabot ito sa 20th Congress. Ito ang kaabang-abang. O, di ba? Sino yan ang magkalaban sa mga abogado? O, nandyan ang abogado, si Cayetano. Nandyan si Rodante Marcoleta, abogado. O, di ba? Yun ang kagandahan guys. Pag meron tayong mga abogado na nandyan sa Kongreso. Di ba? Meron balance ba? Kasi po, pag puro hindi abogado, mahirap. No? Mahirap. So may pag-asa. May pag-asa pa yung bansa natin kasi yung ating Senado ay hindi na nadala sa ano ngayon, no? Hindi nadala sa salapi, no? So ito ang ating ipagdasal sa Panginoon na gabayan yung ating mga politiko, yung mga leader natin sa ating bansa para magiging maganda, no, ang ating bansa in the future, no? Kung maganda yung magaling yung ating mga leader, yung ating bansa ay umasinso, gaganda, no, sa lahat ng bagay, no? So hanggang dito na lang muna guys. Abangan natin ang susunod na mga kabanata sa buhay politika ng ating Vice Presidente. Maraming salamat.